Yes, so what's up sa inyo mga boss, mga paps, mga sir, mga ma'am? Traffic serye tayo dito sa Manila. Ano ba yun? Ayos ah, walang tambucho. Street elbow lang yun ah. So wala lang, gusto ko lang mag-vlog. Kasi meron akong dadaan ng motorcycle dealer dito sa part ng Caloocan. Pero di ko sure kung papapasukin tayo dyan. Pero itong dealer na to, ah, isa to sa baga nasa mga nasa listahan ko. Kung sakali man magkaroon ng pagkakataon at mapagbigyan ng panahon, eh nasa dalawa lang yung motor na yan ang gusto kong magkaroon ako. At yung dalawang motor na yon, eh, uh, expressway legal. So kumbaga ano siya eh, uh, panimulang expressway legal na motor para sa akin. Yun ang first choice ko. So pupuntahan ko ngayon, pero wala pa akong assurance kung makakapasok ako ron at makakapag-vlog tayo ron sa loob. Ano? Ah, uh, syempre, hindi naman tayo kilala ng mga tao doon. Kumbaga, uh, magwi-window shopping lang tayo doon sa lugar na yun. Sa Caloocan yun, ano. Mamaya ako na sasabihin kung anong motor yun. Pero once na makita nyo yung logo nung dealership na yun, eh alam kong malalaman nyo na kung anong klaseng motor yun. Para magkaroon naman tayo ng motivation, no? Hindi yung puro upgrade, puro upgrade, puro upgrade. Malapit na dito yung ano eh, yung sinasabi ko sa inyong motorcycle dealer na pupuntahan ko. Hindi mawawala sa loob ng isang linggo na hindi ko pinapanood tong motor na to. As in talaga. Sinesearch ko talaga tong motor na to sa YouTube para panoorin. Kasi ang ganda ng tunog niya, suabe ano, machong macho yung tunog niya. Kaso di ko talaga alam kung pwede tayong pumasok doon at mag-video. Uy, daming big bike oh. Mauulaw ka dyan. Oh. Ang dami. Tignan lang naman natin yung motor. Yan, Motostrada. Motostrada yung dealer. Sir, sa pwede magparking motor? Sa tabi ng motor? Yun. Kaso, dahil oh. Ay, wow. Alanganin tayo, men. Yan. C F Moto. Yan yung sinasabi kong motor sa inyo. Okay na dito, sir? Ah, doon daw. Ano, laki oh. Adventure.
Pwede ba mag-video dyan, sir? Pwede mag-video? Pwede. Eh, shoutout kay Bossing. Pangalan, sir? Ayo, Gallardo Yuri. Eh, sir, naka-record. <laughs> Yan, so tingin-tingin ako ng mga motor dito kasi nahanap ko yung motor na gusto ko ipakita sa inyo. Yung, ah, gusto ko magkaroon ako if ever man na magkaroon ng pagkakataon makabili ng big bike. Hanapin ko lang. Mga boss, ito yung isang motor na sinasabi ko sa inyo. Ang gusto ko kasi dito yung taillight niya. Ah, maganda yung design. Tapos check natin. Tingin, iikutan ko to. Pero siyempre kailangan ko mag-ingat. Baka makasagi tayo ng motor dito. <laughs> Ayan. Yan. Tignan nyo naman yung headlight niya. Ang bangis, di ba? Tapos big disc. So ito yung motor na gusto ko as first step kung magkakaroon tayo ng big bike o magkaroon ng pagkakataon. T F T display. Tapos yung brake master niya, ayan, may tangke na din to. So try ko pigain yung clutch. Pwede naman siguro pigain yung clutch kung anong feeling, ano, kung matigas ba. Ay. Grabe ang lambot. Ganda. Pero meron pa ditong isa pang version nito which is, ah, yung S R S, parang mas sporty yun di-, ang design nun, tapos single sided swing arm. Pero itong four fifty S R, ah, ano pa siya, ah, yung, ah, natural na swing arm. So check natin. Ayun, nandun pala yung S R S. So dito sa tabi ko, meron ditong N K eight hundred. So ngayon lang ako, ngayon ko lang nalaman na meron palang N K eight hundred. Tapos grabe yung panel nito, para kang may bit-bit na iPad. N K eight hundred. Ito, next naman is N K six fifty.
T F T display na rin. So, ipil din natin yung clutch nito. Ah, medyo ano siya, ah, matigas ng siguro mga thirty percent doon sa four fifty S R. Pero tolerable pa. Parang clutch lang ng Winner X ko yung tigas niya. Ayun. So, yan yung ano, yung, ah, N K six fifty. So, dito naman sa tabi ko is, ah, N K four fifty S R S. Ito yung single-sided swing arm. So, yun yung parang yun yung pinaka-major na pinagkaiba ng four fifty S R sa four fifty S R S. Check natin. Siyempre, may decals dito, S R S. Ayan. Sa display niya. So, ito yung cockpit niya. Ayan yung cockpit. Ganda nung pagka-white niya, oh, metallic. Tapos ito, single-sided swing arm lang. So, parang na siyang ano, no? Parang naka Ducati. Kasi yung pormahan niya sa likod, ayun. Parang Ducati na. Next. Tingnan natin dito sa left side. Ayan. So, check ulit natin yung clutch, ano. Itong clutch nito may balot pa eh. Ayan. Testing natin kung matigas ba o hindi. Parehas lang nung four fifty S R, malambot. I-, ito yung isa sa mga big bike na gusto ko. Either four fifty S R or four fifty S R S, tsaka yung isa na N K four hundred. So tingnan ko dito sa showroom nila kung merong N K four hundred. Ano. Ang nakikita ko kasi dito is N K six fifty, tapos N K eight hundred, which is ito sobrang laki, parang may tablet dun sa ano, sa <laughs> panel board. So hanapin natin yung N K four hundred. So tara. So ito meron ako nakita dito N K four fifty, which is ito yung, ah, sun-, sinundan ng N K four hundred. Pero yung alam, alam ko yung N K four hundred is still on production pa rin. Ah, may nare-release pa rin kasi ang as of now nasa version four na sila. So ito, ah, N K four fifty.
Kaso, kaso dito yung di natin to mapipil yung pag-clutch niya kasi naka-lock ng cable tie. Yun yung isa sa pinunta ko dito para gusto ko malaman kung matigas nga ba talaga yung clutch ng N K four hundred o kaya N K four fifty. So ito sa tabi ko, uh, Boom X, cyan, cyan black yung kulay niya, tapos black yung mags. Ganda. Ito yung cockpit niya. Tapos meron ding stabilizer ng C F Moto. Bigay natin yung clutch. Ayan, lambot. Malambot yung clutch niya. So tingin tayo dito. Mukhang walang N K four hundred eh. So yun mga boss, merong isang N K four hundred dito. Kaso um, naka-reserve na. So meron nang may-ari nun. Pero ang gusto ko lang naman kasi malaman doon is kung totoo bang matigas yung clutch, no? Kasi yun yung iniinda ng mga naka N K four hundred. So titignan natin. Pero ito meron dito. Ayan. Meron nang may-ari nito pero pinalalagyan lang ng mga additional accessories kasi parang pang patrol yung style nito. Ayun, o. Merong ilaw. Tapos meron pa dito sa harap. Tapos may visor. So ito yung bagong version ng uh, N K four hundred. Pero hindi ganyan yung setup nun ah. Uh, ito sinet upan na to kasi pang patrol yung style niya. Kasi kaya ako nasabi yung bago, ito. Yan. T F T display. Yan yung latest na release ng C F Moto. So ngayon i-clutch feel natin siya kung uh, kakayanin ba, kung tolerable ba. So ito. So yun mga boss, uh, medyo may katigasan nga. Pero para sa akin, ang feeling niya pag pinipiga nyo yung clutch, ang feeling nyo lang is para kayong naka-racing clutch sa mga motor nyo. Hyper clutch na racing yung spring. So ibig sabihin racing, yung matitigas yung springs, ano. Talagang lumalaban yung clutch pag pinipiga nyo. So ngayon nagigets ko na kung bakit maraming umiinda na matigas nga daw yung clutch ng N K four hundred. Pero ito kasing N K four fifty, hindi ko mapiga yung clutch niya kasi nakalock yung cable. <laughs> Nakalock yung levers niya. Pero okay lang, babalik pa naman tayo dito soon para magtingin-tingin pa ng ibang motor nila. Pero ang dami nilang adventure bike dito. Ayan.
Ang daming adventure bike dito. Ang wala lang talaga is yung N K four hundred. Yun. Bossing, thank you. So ayun mga boss, nailibot ko na kayo doon sa Motostrada C F Moto. So ang target ko lang kasi talaga makita doon personal is yung four fifty S R ng N K. Ay, hindi. So ang target ko lang talaga makita doon is yung C F Moto four fifty S R tapos yung N K four hundred. And buti na lang nakapag clutch fill tayo doon sa N K four hundred B four na kinakabitan ng accessories. Pero nagpaalam naman tayo doon. Ah, yun naman yung mahalaga, magpaalam. So based doon sa clutch ng N K four hundred, kung i-compare ko siya dito sa Winner X ko, pag patigasin nyo lang to ng tatlong beses. So ganun yung tigas ng N K four hundred. Pero yung N K eight hundred, N K six fifty, tapos C F Moto four fifty S R, at C F Moto four fifty S R S, ah, kasing lambot lang halos nitong Winner X. Or mas malambot pa nga halos yun eh. Kasi smooth siya kapag ka piniga nyo. Smooth na smooth. Pero ito smooth din. Di lang ako nakapag price check doon kasi, ah, wala ding nakalagay na price sa motor. Tsaka nahihiya rin ako magpa-assist doon sa mga staff sa loob. Kaya nag-video lang ako. Pero yung pag-video ko guys, ah, nag-ask naman tayo ng permission. Tapos hindi rin tayo umupo-upo doon sa mga motor-motor na yun, no? Kahit yung meron doon ako kanina naririnig nag-uusap, ah, gusto nila sakyan yung motor, ah, sinasakyan naman nila, pero ako, eh, di ko sinakyan. <laughs> Baka mamaya tumumba yun. So, yun lang mga boss. Ah, titingin pa tayo ng mga ibang motor, ano? Kung meron tayong dealership na madadaanan, tapos kung makakapag-video tayo ng maluwag doon sa kanilang branch, eh, titingin tayo ng mga motor na sa tingin nyo, eh, baka magustuhan nyo or pasok sa inyo. So, yun lang mga boss. Kita-kita lang tayo sa susunod na vlog at ako'y makikipagbakbakan na sa traffic dito sa Monumento at Valenzuela. So, tara!